Continue na po tayo sa ating tanungan portion, mga kapuntos. Move muna ako dito kay nagbaba ng kamay si Noe. So dito muna ako kay Bro Nilov Nonan. Bro Nilov Nonan, good evening. Hello, Brother Nilov Nonan. Ano to? Brother Nilov Nonan, good evening. Please click unmute. Click po yung unmute. Ayan.
Ayan, good evening. Good evening po. Bro Jando.
Okay. Brother Romel, ikaw muna take over.
Yes, Brother Bro.
Good evening, Brother Romel.
Yes, good evening po.
May katanungan na ako dito kasi yung isa, ito yung paranormal, Brother Romel.
Bro, hindi ko po naririnig. Nagpuputol-putol po. Hindi ko po alam kung sa akin o sa iyo. Choppy yata.
Hello. Dinig mo ako? Dinig mo ako? Romel? Hello, good
Yes, go ahead, go ahead. Sige.
So yung sa paranormal ba? Brother Romel. Kasi hindi ang konkreto yung parang sa paranormal, ito yung
Choppy, choppy, Bro Romel.
Napuputol talaga?
Choppy si brother.
Pero dinig mo ako, Brother Angel?
Yan, ngayon po, parang pag lumalayo po kayo, nagcha-choppy yata o something.
Oh, nakuha kasi ako eh, nakadikit na rito sa <laughs>
Yan. Okay yan. Ngayon po okay.
Okay na. So sa tanong paranormal ba, Bro Angel, ito ba'y gumagamit ng black magic? Sa paranormal, kung paranormal na ito, black magic ba gamit?
Ang tinatanong mo po ba, kapatid, ay katulad ni Ed Caluag?
Oh, yan, tama. Yan, tama si Caluag.
Brother Angel, yung perform ba ni Ed Caluag ba?
<laughs>
Ano ba daw yon? Black magic ba daw yon? Yun yung po yung tanong eh.
Eh, espiritista po <laughs> yan, mga yan eh. So, nagkikipag-usap sa mga patay yan. Siyempre, di na, sabi nga, there's only two powers, no? Power from God and power na doon sa kalaban ni God. So, Power from the evil. So kung hindi, basta't hindi siya nakapaloob sa church natin, no, yung kapangyarihan na yan, lalo na nasa ordained priest lang po, no, ang kapangyarihan tungkol pagdating sa spiritual phenomenon, no. So binanggit na yan ni Bro Wendell dati, no, na mga paranormal, yung mga ano, may mga psychic abilities sila, nakikipag-usap. <laughs> So delikado po, kapatid, no.
Nakakabuhay daw ng patay.
Yes, nakakabuhay. Ang demonyo din kayang bumuhay ng patay. Di ba ang dami nang naano rito mga albularyo. But later on, yun na. Yun na. Sabi nga 1% lang, no? 99% medyo maganda yung gagawin niya. Pero yung 1% na yun, later on, yun na. Wawasakin na niya lahat, pati kaluluwa mo. Wala na. Wasak na makukuha na, kapatid.
Kaya nga Bro Angel, eh, kapitbahay ko kasi, ganyan na nangyayari. Dati silang Couples Christ, eh humiwalay. Sa Couples for Christ, nagtayo sa sarili niyang foundation. Nung huli, hindi na sila.
Naku, na ano yun, biktima, na biktima ng mga ibang mangangaral yun. <laughs> Nakinig, na biktima, kaya nga yun po yung pinagbabawal sa atin lahat, lahat naman nakikinig ngayon, no? Bawal na bawal, lalo na kung lack of knowledge, kulang, I mean, kulang ka pa sa kaalaman.
Gumagamit.
Napakadali kasi alam mo yung, lalo na si Bro Eli, yung dugtong-dugtong niya yung mga ano. Pero kami kaya namin patunayan na halos lahat na ng mga, halos lahat, pagka natuto ka ng apologetics at may theology background ka, may catechism ka, lahat ng yun, kung may alam ka, kasi pag dudugtungin niya, talagang biblical eh, no? Kung aanuin mo. Pero kung may alam ka talaga, malalaman mo halos lahat ng mga explanation niya, mali-mali interpretation, kung may alam ka. So pero ang galing talaga, para kung wala kang alam, oo nga, no? Dugtong talaga eh, nakadugtong tapos letra por letra. But yun ang magiging ang mangyayari doon, mabibiktima ka sa mga biblical na po yan. Eh, pinahayag na natin po yung Jesucristo, maraming maakay doon sa mga matatamis na dila, no, ng mga bulaang propeta. Dahil kahit mali-mali interpretation, wala kang alam. Tingnan mo, Couples for Christ pa. So, ibig sabihin nun,
Humiwalay na siya, Brother Angel. Ngayon,
kulang.
Mababaw pa yung kanyang pananampalataya.
Mababaw pa ang faith niya, mababaw pa yung kaalaman niya. Kaya yun, natatangay sila. Napaka-konti pa kaalaman nun.
Kakalungkot nga, Brother Angel.
Ipag-pray na lang natin po na kasi ang unang-unang iniwanan nun, yung banal na Eucharistia. <laughs> So, Napakaliwanag na sabi natin Panginoon Jesucristo, ang hindi kumain ng aking katawan, no, at hindi uminom ng aking dugo, hindi magkakaroon ng buhay. Yun ang unang-unang iniwanan nila po, no, yung pagsisimba, pag communion, kapatid. Sana let's pray for them, no, na sana o kaya kung kilala niyo siya, sana maiano niyo punto por punto, no, sana para magkaroon, at least may chance tayo, sana po, which is hindi ganun kadali.
Oh.
Pero i-share niyo na lang po yung punto por punto, no, para sa ano nila, no, para sa kaalaman nila kung anong tunay talaga ng iglesia na tinayo ng ating Panginoong Jesucristo.
Opo, opo. Opo, opo. Para po, brother, yung na water ni Father, pwede bang dagdag yun? Dagdagan ng tubig? Uli. Di ba, binless niyo yung water, at yung salt.
Ang na-bless na water na Father, dadagdagan ng tubig.
Dagdagan ng tubig, bro. Pwede mo dagdagan yung binless na water saka yung salt kanina. Salt. Halos tubig. Pwede dagdagan ng tubig.
Yes, Bro Romel, ang tanong niya yata yung ano, yung water niya pinabless, dagdagan ng tubig. Tama po ba?
Opo, opo. Opo, Bro Angel. Pwede dagdagan yun.
Bro Romel, ikaw na o ano?
Sino ba yung <laughs> kasama natin dito? Kasi cellphone lang kasi bro yung gamit ko bro eh.
O sige, so
Ang tanong po niya ata ay ano, yung 'pag magre-refill ng ano, ng tubig na hindi blessed, tama po ba?
Na-bless siya na po na kanina ni Father yung tubig saka yung rock salt. Pwede bang dagdagan ng tubig? Iahab
Ano pong idadagdag niyo po?
tubig. Tubig ulit. Tubig siya. Pwede ba? Pwede ulit.
Tubig na hindi blessed. Ah, yun. Ah.
okay, ang turo po sa atin dito, pagka 1/4 okay pa, no? Parang yung oil natin, yung Holy and Exercise oil. Pag medyo 1/4 pa, pwede ba dagdagan yon?
Opo, ulit.
So sakop pa ng, kaya pa anuin ng buong Holy and Exercise oil. So siguro ganun din sa water, no? Kung 1/4 lang, kung konti lang. Pero pag kalahati na, hindi na, magpa-bless na tayong bago. So lagay mo, tas pa-bless mo na uli, kapatid.
Opo, ulit. Opo.
Opo.
Opo, yun lang po. Salamat, Bro Angel, Romel.
Salamat po. Salamat po sa Diyos. Okay po.
Salamat po. God bless po.
Okay yan. Maraming salamat kay Brother Nilo Novan.